Ah, ah, una po sa lahat ay syempre po ikinagagalak ko na makita kayo dito sa kabila ng masamang panahon ay magkakasama po tayo. At ikinagagalak ko rin po na nandito ako at ah, maging bahagi po ng Flowers for Lolas natin sa forum na ito at sa iba pang mga organizations for comfort uh, women. Ah, napakabigat po ano. I mean, kanina pa sumasakit yung batok ko kakakontrol ng nararamdaman ko. Siguro, artista lang naman po ako, sa totoo lang po. Pero ramdam ko yung mga ipinaglalaban ng mga kababaihan natin. Hmm, naiyak ako. Ano ba yan? Kanta na lang. <laughs> Pero sa totoo lang po, um, ganito rin po yung naramdaman ko nung una ko silang nakasama. At um, nung na... So, sorry po, very emotional talaga ako sa ganito. Kasi totoo po yung nangyari sa kanila eh. Totoo po yung nangyari sa mga kababaihan nung panahon po ng World War Two. At um, nung naka... Yun nga po, naimbitahan po kasi ako na magpunta po sa Lila Filipina organization rin po na para sa mga comfort women. At nakakalungkot po na dalawa na lang po ang natira sa kanila doon. Ngayon nga po nagsalita po sila na kailan kaya nila matatanggap yung hustisya na nararapat para sa kanila? Kasi konti na lang sila. So kailan pa? Di ba po? Sobrang, so, pas, pa, pasensya na po dahil nung nakausap ko po kasi sila, sobrang durog na durog rin po ako. Sobrang sakit po sa puso na marinig yung kwento nila. Dahil totoo po yung nangyari sa kanila. At hindi po biro. Isa nga lang po sa mga tumatak sa akin doon, yung kwento po ni Lola Isang po ba yun? Ni Lola Narcisa. Sabi niya doon, kapag nakikita ko yung mga kabataan ngayon, masaya sila. Tapos kung siguro ako yung bata na yun ngayon, siguro ang saya-saya ko. So, doon pa lang po, doon ko na-realize na sobrang swerte pala ng henerasyon natin ngayon na hindi natin naranasan yung naranasan nila nung, nung panahon ng Hapon. Napakapalad po talaga sobra natin. Kaya, sabi ko, nung ginawa ko po itong Teresita, dito po sa Pulang Araw, mas na-appreciate ko po at ginawa ko pong inspirasyon yung mga nangyari po sa kanila para mas galingan at pagbutihan ko po to at mabigyan ng kredibilidad yung pagganap ko po dito bilang si Teresita.
Kaya po sa mga lola po natin na nakipaglaban, nakipagsapalaran na pinaglaban yung sarili nila bilang kababaihan, saludo po ako sa inyo. Saludo po ako sa katatagan ninyo. Kaya, ito pong show ng Pulang Araw, asahan niyo po na isa to sa magiging boses ng ating mga comfort women. Istorya po nila ito, kaya po sana ay suportahan po natin. At uh, sana po ito pong istorya ng Pulang Araw ay makatulong para, para makatulong sa kanilang ipinaglalaban. At uh, kayo po ang inspirasyon namin, lalo na po ng mga kababaihan ngayon at sa mga susunod pang henerasyon. Mabuhay po ang mga comfort women. Pasensya na po.
Maraming salamat kay